Okay guys, uh, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Calamba, Calamba City. At ito, nag uh, vlog tayo dito sa taas ng overpass. Ayan, kung makikita niya naman. Ayan yung mga tricycle na papunta doon, papuntang Batangas, papuntang Maynila. Ayan. So ngayon, uh, good morning sa lahat nating mga subscribers, sa ating mga viewers. Good morning. Ayan, nandito naman si Papa Lon, naglalakad-lakad. Ayan, yung mga view rito sa uh, Calamba City. Ayan. Kaya lang yung uh, mall. Ayan naman, naglalakad tayo rito. Ayan mga guys, uh, dulo-diretso lang yung mga tricycle. Yung kumakanan ay papunta ng Santa Cruz, Laguna o di kaya sa San Pablo, Laguna. Ayan. O di kaya Calauan, Laguna. Lahat yan puro Laguna. <laughs> Ayan. Lakad-lakad tayo dito para maipakita natin sa inyo yung kagandahan sa Calamba City. Lakad-lakad lang. Namamasyal tayo rito sa Calamba City. Ah, guys, uh, mapapansin nyo yung kumakaliwa ay papunta na yan sa Santa Cruz, Laguna. Pero hindi natin kasi dito lang man yan sa Calamba. Baka papunta na lang yan ng Halang o di kaya dyan sa uh, City Hall. Ito naman yung ating uh, pupuntahan dito. Nasa baba lang naman kasi yung public market dito sa uh, Calamba City. Ito naman yung papuntang uh, papuntang Maynila din yan saka tawag dito. Pag kumaliwa ka papuntang Maynila, pag diniretso mo naman yan papuntang Santa Rosa. Yan. Ayan mga guys, uh, bababa tayo.
Ito kasi uh, public market na yung ating pagbaba natin mismo rito. Public market na to. Ayan. Ayan mga guys, uh, naglalakad na tayo rito sa mga public market. Ayan mga guys, oh, uh, napaka-aga pa natin kasi dito. Uh, alas otso pa lang, kaya nakikita naman natin dito yung mga kababayan natin na namamalingke. Ayan. Ayan, dito tayo sa kabila naman. Uh, kanan tayo, kaliwa tayo rito para makita natin sa inyo. Mga prutasan naman dito. Ito kasi mga guys, ito yung bagong public market dito. Iba din yung uh, lumang public market na doon yung sa kabila. Malayo yan dito. Ay, yung mga gulayan din nila dito. Ay, mga karne yun. Oh, dito tayo. Ayan mga guys, ang kanilang mga karnihan dito. Napakaganda. Ayan. Hmm. <laughs> Ayan, mga paninda nila mga guys. May baboy. <laughs> Ayan. Yes, kuya. Sa YouTube po, YouTube. Ayan po yung channel. Dubadi. Ayan. Ito na kami. Oo. Ayan mga guys, ah, dito naman tayo sa mga palaisdaan para mapakita ninyo, mapakita natin sa inyo yung mga Ayan, mga paisdaan. Ang daming mga isda.
Hi!
Hello.
Tayo mo like mo lang.
Mhm.
Anong channel na? Hey!
PAPA LON Vlogs. Ayan.
Papalon, Papalon Vlogs.
Oo. <laughs>
Anong gawa pa niya?
Hello. Ah, pangalan?
Ano pangalan mo?
Oh, shout out kay Ate Ika.
Yan!
Ayan mga guys.
Pastor! Yan si Pastor! Pastor P D.
Ayan.
Kuya, sasama mo ba yan, kuya? Sama mo yan, ha? Papalo namin kayo.
Oo. Ayan, ayan yung mga paninda nila dito. No? Mga isda.
Anong pangalan na, kuya?
Ah, PAPA LON Vlogs. Ayan.
Papalo namin kayo, kuya. Hello po, hello.
Ayan, mga taho. Taho. Tapos doon, mga manok naman sa kabila. Ayan mga guys, ikot-ikot tayo rito. Tapos pagpunta naman tayo sa kabila. Ito naman, mga tuyo naman dito, mga dilis. Kaya mga guys, dito naman tayo sa kabila. Para mapakita naman natin dito sa inyo. Dito naman kasi sa kabila, puro naman mga isdaan yan dito. Tapos uh, lalabas tayo doon sa may tulay, sa P N R. Kasi ito yung uh, bagong public market sa Calamba. Iba din yung lumang public market sa Calamba kasi. Kaya mga bigasan. Ito naman mga dito tayo. Kaya mga itlogan.
Hello, sir.
<laughs>
Anong vlog yan, sir?
YouTube.
YouTube. Ano pangalan? Ipapalo ko yan.
PAPA LON Vlogs. Ah, ito.
Papalon.
Papalon.
Vlog.
Oo.
Dito kayo bibili ng itlog, mura lang.
Hi guys! Bili na kayo ng itlog.
Ayan mga guys, oh. Ito yung mga itlog nila, ayan. Eh, hindi yung itlog namin na kumakabit, ha.
Ah, live yan. <laughs>
Ayan, mura lang, oh. six pesos.
Papalon. Papalon Vlog.
Ayan. Mura lang dito na kayo pumunta. Malapit lang yan dito. Sa looban lang yan dito mga guys, makikita nyo.
Slogan ni John Sir.
Ayan.
<laughs> Yan yung mga itlog nila.
Kaya kasunod, karnihan.
Ito naman, mga karne naman ito, mga manok.
Fresh na fresh ang karnihan.
Ayan.
Shout out. So, uh, shout out sa aking mga fans. Hina mo naman eh. Shout out sa aking mga fans.
<laughs> Yung mga buto-buto yan, masarap mga guys, mga buto-buto sa mga nilaga.
Ito, masarap talaga yan.
Ayan oh.
Higop sabaw.
Pulang-pula oh. Sarap.
Shout out sa mga fans ko.
Dito yung makita sa Papa Lon Vlogs.
Uh, artista na ako.
Magkano ganyan monopod?
Kuya, magkano yung ganyan monopod?
Ah, gimbal?
Ay, mga ganun.
eight thousand.
Oh my God.
Ha?
Welcome to my guys.
Anong channel mo? Ha? Kaya mga guys, dito naman tayo sa kabila para mapakita naman natin dito sa inyo. Dito naman kasi sa kabila, puro naman mga isdaan yan dito. Tapos uh, lalabas tayo doon sa may tulay, sa P N R. Kasi ito yung uh, bagong public market sa Calamba. Iba din yung lumang public market sa Calamba kasi. Kaya mga bigasan. Ito naman mga dito tayo. Yan, mga itlogan.
Hello, sir.
<laughs>
Anong vlog yan, sir?
YouTube.
YouTube. Ano pangalan? Ipapalo ko yan.
Papa Lon Vlogs. Ito.
Papa Lon Vlog.
Papalon.
Oo.
Dito kayo bibili ng itlog, mura lang.
Hi guys! Bill na kayo ng itlog.
Ayan mga guys, oh. Ito yung mga itlog nila, ayan.
Ah, live yan.
Hindi yung itlog namin na kumakabit ha.
<laughs>
Ayan, mura lang oh. six pesos.
Papalon. Papa Lon Vlog.
Ayan. Mura lang dito na kayo pumunta. Malapit lang yan dito. Sa looban lang yan dito mga guys, makikita nyo.
Itlogan ni Jansen.
Ayan. <laughs> Ayan yung mga itlog nila.
Kaya kasunod, karnihan.
Ito naman, mga karne naman ito, mga manok.
Fresh na fresh ang karnihan.
Ayan.
Shout out. So, uh, shout out sa aking mga fans. Hina mo naman eh. Shout out sa aking mga fans.
<laughs> Yung mga buto-buto yan, masarap mga guys, mga buto-buto sa mga nilaga.
Ito, masarap talaga yan.
Ayan oh.
Higop sabaw.
Pulang-pula oh. Sarap.
Magkano ganyan?
Shout out dito la fans
Dito
Magkano ganyan monopod?
ko.
tayo makita sa Papa Lon Vlogs.
Oh, artista na ako.
Magkano ganyan monopod? Kuya, magkano ganyan monopod?
Ah, gimbal?
Ay, mga ganun.
eight thousand.
Oh my God.
Ha?
Vlog, welcome to my guys.
Anong channel mo?
Yung ano niya, yung hawak.
Ha?
Shout out, oh. Live yan.
Boss, pa-shout out, boss.
Oh, shout out na, halika.
Kay Mark Moreno, taga Masbate.
Sa? Masbate.
From Masbate.
Oh, ayan, bro. Masbate daw, bro.
Joke lang. <laughs>
Yun ay marami din yan. Vlogger din yan si
Ayun, vlogger din yan.
Ayan yung mga kanila.
Marami yan si Ray.
Ito, bilhin na po kayo ng panga.
Sige, sige, dito na.
Sige, boss, salamat, boss.
Oh. Ayan yung mga naglilinis na mga guys, oh. Vlogger din yan. Ay na, para mapalo natin. Ayan mga guys, oh. Ayan mga paninda nila dito. Ah, wala. Ayan mga guys, ito yung style nitong public market. Yung ganito. Ay pareha sa Roxas City. Napakaganda din. Mga stainless, saka may mga ilaw. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon. Uh, maglakad-lakad tayo rito. Kasi ito puro manukan saka mga karnihan. Yung kabila naman ay mga pa naman doon. Tawag dito yung uh, palisdaan, ang mga isda naman yung paninda doon sa kabila. Dadaanan natin yung guys bago tayo lumabas doon sa may uh, tulay. Ayan yung mga kanila, oh. <laughs> Ulit, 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 ulit. Ayan. Mamaya, mapanood mo yan sa YouTube. Ito yung channel, oh. Ito. Ayan mga guys, ah, dito na naman tayo sa kabila para mapakita na yan mga tilapia, may kasamang panangaw, may makasamang kamatis sa kasili. Ayan. Saka yung bangos, may sili. Ayan. Yung mga manok tambak yung mga kanilang mga mga guys, oh. Ayan. Ayan dito mga guys, uh, itong area naman to kasi puro mga palisdaan. Itong area naman to ay puro manukan muna sa mga karne to.
Yan. Ito yung mga palisdaan na. Ayan. Ang pangalan? Wala, hindi ko, hindi, ano ko. <laughs> Kaya makita na kayo sa YouTube. Ayan, pa PAPA LON Vlogs, mamaya mapapanood nyo yan.
Saan po yan? Anong
YouTube, PAPA LON Vlogs. Ayan guys, oh.
Vlog, vlog yan, vlog.
Opo.
Oh, vlog, vlog yan.
Ayan, tilapia ng talisay po. Pili na po kayo. Sariwa, sariwa, ate, kuya. Lahat ng hugis makukuha mo rito. Tilapia ng talisay. Lasang pata ng baboy, ate. Kuya.
Sige, sige, dito namin. Ayan mga guys, oh, tingnan mo. Ayan, napakaganda. Puro isda kasi yan dito. Kasi yung dinaanan natin kanina, puro karne yan, saka mga manok, karne. Ayan, mga paninda. Mamaya, papanood yan to, mamaya hapon.
Kaya, ano, ano yan?
PAPA LON Vlogs.
Ha?
PAPA LON Vlogs.
Papa, ano?
PAPA LON Vlogs. Mamaya, makikita nyo na, kung naman yan dito sa public market, nakalagay. Sige. <laughs> Ayan mga guys, oh. Tingnan nyo mga panila, mga paninda, ayan. Yung mga saging, ayan. Ayan. Dito naman, uh, ito naman yung nakaka naman sila. Ito guys, ah, ito ang tawag sa amin guys sa probinsya sa Roxas City, liwit. Masarap yan sa paksiw, sa kaprito. Prito. Ayan. Sa mga hindi pa, sa mga hindi nakakalam yan, masarap yan sa, sa paksiw, sa, sa prito.
Samurai ang tawag.
Boss, boss, shoutout nga.
Ah, pangalan?
Shoutout, Playboy Gaming.
Boy Giling? <laughs> Ayan. Ayan yung mga paninda nila to. Taba sang kwanto sang ano tong isda to?
Salmon.
Salmon, ayan mga guys oh.
Usap ako walis. May walis ba dyan?
one hundred lang.
Uwi na.
Mamaya mapanood ito mamayang gabi. Ayan mga guys, ito mga paninda nila, mga salmon. Iba-iba. Yan, ito marunong magsawi ako ng bilhin mo para buhay na buhay.
Ayan, oh, tilapia ito.
Oh, ayan mga guys. Yan, tapos tayo dito naman tayo, ikot tayo kakaliwa, ah, kakanan tayo diyan at lalabas tayo para uuwi na rin tayo. Yan. Tapos yung dulo mga guys, ayan naman ay mga karnihan. Ano. Ngayon tayo lalabas na dito para dito mapakita ko naman sa inyo yung tulay dito sa P N R at uh, tayo iuwi na rin. Eh mga guys, yung stroller dito, naalala ko tuloy ng kabataan pa namin sa probinsya, sa aming lugar. Ganito din yung hanap buhay namin dati. Nung nawala na yung train. Napakahirap ang kuwan dyan, yung driver sang stroller, napakahirap.
Vlogger na kami!
<laughs> Ayan. Tingnan mga guys, oh. Doon sa kabila ay meron namimingwit pala dyan sa baba, oh. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na itong ating pagbablog at maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo at ingat po kayo. God bless. Uh, bye-bye!